Mga ka-farmers, andito tayo ngayon sa puno ng mangosteen. Ayan ang mangosteen, mga ka-farmers, 10 na lang ang kilo ngayon, mga ka-farmers, kasi maraming bunga ang mga mangosteen, mga ka-farmers. Hindi pa ito na harvest at maraming hinog na, mga ka-farmers. Ayan, mga ka-farmers, nandito rin yung ating mga tanim na lakatan. Yan, mga ka-farmers, medyo malaki na sila, mga ka-farmers. Ito yung lakatan na tinanim ko noong kasagsagan ng init, mga ka-farmers. Siguro, mga ka-farmers, this coming December or November, yung iba dito, mga ka-farmers, ay magkakaroon na ng bunga. Tiyagaan lang, mga ka-farmers, ang pagbubukid. Mga kabukid, katatapos lang ng malakas na ulan. Kaya nakapunta ako dito sa aming tanim na lakatan. Ayan, mga ka-farmers, thank you for watching. Bye for now.